Ano?
Sabi mo kung magluluto ng pork binagoongan, request-request mo pa sa akin, papaluto mo rin pala sa nanay mo. To, huwag ka na magre-request sa akin kahit kailan.
Ayun, ma. Wow!
Wow,
Alamang!
Grabe, kumakawaw pa.
Yes!
Hindi pa nga eh.
wow,
Sabi mo, mama, nakiluto ka lang talaga.
Oo, nakiluto lang talaga ako kasi wala po kaming gas.
oo, nakaluto siya.
Hindi po ako binigyan ni Shim pambiling gas. Tapos wala rin po akong kanin sa bahay, kaya dito po ako talaga kakain.
Parehas talaga kayo ni Mama Weng. Wala rin silang gas eh.
<laughs>
Wala rin silang kanin ulam.
Talagang ano, talagang naghihirap na kami ni Mama Weng. Ang layo ng dinayo ko, makaluto lang.
Pero pang ano na yun, pang isang taon na yun, no?
Grabe naman sa isang taon ng kanin.
Hindi na mapanis yun, di ba?
Oo naman, lagay mo sa ref. Tapos pag ano, kuha ka lang, lagay mo sa platito. Pag magsasaing ka, ibabaw mo.
Diba sabi mo, ako magluluto ng pork binagoongan?
Ano?
Sabi mo, kung magluluto ng pork binagoongan, request-request mo pa sa akin, papaluto mo rin pala sa nanay mo. Ano sa nanay mo?
Babe, hindi nga yung pork binagoongan yun.
Diba? Doon ka na. Doon ka na magpaluto. Sabi-sabi ka pa na luto kita, papaluto ka pala sa mama mo. Doon ka na. Doon ka na magpaluto sa mama mo.
Iba yun, iba hindi nga pork.
Doon ka na, ang kulit na ito. Epal ka.
Di mo ba maintindihan? Hindi nga yung pork binagoongan.
Wala sa buhay mo. Doon ka na magpaluto.
Ano?
Doon ka na magpaluto. Huwag ka na magre-request sa akin kahit kailan.
Ano ba mag-request?
Huwag na.
Nagkasabay lang ka kayo, sabi ko kasi sa'yo kagabi.
Hindi, okay lang. Huwag ka na mag-explain. Ang dami mo pang ine-explain.
Sabi ko, babe, lutuan mo, ano, pag binagoongan kapag may time ka.
Huwag na. Huwag na.
Pag binagoongan, di ba? Sabi ko.
Siyempre, magkaka-time sa'yo.
Tapos, maya-maya, gabi-gabi na, chat si mama, gusto niya mag-alamang.
Diba? Tapos ngayon nalaman ko. Alam mo.
Alamang lang yun, hindi yung pag binagoongan.
Hindi, huwag ka na mag-explain. Alamang-alamang ka pa. Okay lang. Huwag ka na ano. Wala mo lang pinapasikip dibdib ko.
Ma, umuwi ka muna, ma.
Bakit?
Tapos umuwi ka na, ha?
Sira ulo pala. Hindi pa ako kumakain. Pauwi nyo na ako. Mga bastos yung mga sira ulo. Bakit?
<laughs> Kala niya pag binagoongan yan. Sa bagay, may bagoong kasi <laughs> yan.
Sira ulo.
Talaga marunong eh, no?
Hindi ka.
Wow, sarap nito eh.
<laughs> Andyan pala.
<laughs> Liga dito.
Andyan pala.
Tingnan mo.
Huwag na, sumama ka na sa mama mo.
<laughs> Makalas na mga
Ano?
Magtago ka sa ilalim ng puwet niya. <laughs>
Ng titi niya.
Pili ko saya yun, saya. Hindi naman, di ba ako mag...
Anong sayo?
Tapos yan, umuwi ka na, ha? Gusto mo, dali mo na lahat yan.
Dali ko to saka yung sinaing dyan.
<laughs>
Ikaw muna to, sira ulo ka. Ewan mo na may kanina pa.
Baka mainit naman mo.
Sabihin ko, mas masarap luto niya, no? Sabihin ko kay Lynn, kaya mas masarap luto mo. Ah! Ah! Babe,
Oh.
tikman ko na yung luto ni Mama.
Mm.
Mas masarap pa rin yung luto niya kaysa sa'yo.
Okay lang. Tanggap ko naman.
<laughs>
Tanggap ko naman. Dapat nga daw ganito, ganyan eh. Hindi, okay lang.
Luto niya, hindi nga kumakain ng alamang paano magluluto yan.
Sabi ko sa'yo, Mami, luto mo ako pork binagoongan kagabi. Tapos, bigla nag-chat si Mama.
Nakalimutan ko.
Sabi niya,
Oo nga pala, kamag-anak niya pala yung mga ano, chef.
Chef.
<laughs> Diba?
<laughs> Gag.
You know naman ano eh, chef perfectionist.
Nakalimutan mo? Lahi. Ah, diba? Yung mga lahing masasarap magluto.
Yeah.
Oh, kami na yon. Ako na yun, makasali ako doon.
Ayun na talaga.
Kunyari ko, adobo mo kay nanay baby mo nga yung nakuha.
Ah, nene baby.
Basta ako, originality ko.
Oh, YouTube.
Yun. <laughs>
Ah, hindi ako nangongopya sa YouTube kasi yung mga ayaw ko, hindi ko nilalagay.
We, kita ko nanonood.
So, original ko yon, di ba? Yes.
Pero ma, nagluluto ka dito yung mga hindi kinakain ni Lynn.
Oo, para hindi talaga kakain si Lynn.
Tulad niya, alamang, hindi kumakain si Mami Lynn.
Ang
Oo.
Ano ulam niya?
Sanay na ako.
Wala.
Asin.
namimiss nga daw niya sa akin yung ano, giniling na may patatas.
Oo.
Kaso wala naman kayong stock, so hindi ko siya malutuan, di ba?
Ay ma, gawa tayo. Magpagluluto, ano kayo, cooking battle kayo ni Mami Lynn.
Kala ko naman si Mama Weng.
Ah, ano ba yung niluluto mo na Sprite?
Lagot ka naman kay Mama Wing, hindi mo naman siya sinama.
Yun, kayo mo yun ba, ma?
Ay, hindi ko natikman.
Sarap nun. Nakakapagpabago yun ng buhay.
Ay, nagawa mo na ba yun, ma?
Malay mo.
Nagawa mo na.
Malay mo ta. Pag natikman mo yun, mabago na yung buhay mo.
Mabago ba?
Ganun, tapos titikman ko, tapos kailangan ko lang magtatampo sa inyo kung sino masarap, ha?
Kunyari ka pa bias kasi syempre yung asawa mo sasabihin yung masarap.
Eh, siyempre, baka wala akong dilig, mami. Baka wala akong sundot, eh.
May dilig pa. Umuulan nga ng dugo. <laughs>
Tapos kami, kayo naman, kami dalawa naman ni Mama, eh, parehas kami magaling magluto, di ba?
Ah.
Adobo! Laging kinukontra nito yung adobo, mas masarap daw yung sa akin.
Oh.
Si Mama Weng masarap magluto eh.
Sa magluto yun, pero mas masarap ako dun.
Sa prito. Maglaban kayo sa prito.
Ayoko, wala akong laban sa prito.
<laughs> Di ba ta?
Kung ano nilalagay nun eh. Wala akong laban sa prito doon.
Kakaiba yung prito nun eh. Parang may ano eh, may nilalagay na katas ng ano eh.
Kaya nga.
<laughs> Kilikili.
Kilikili. Sabi ni Mama Weng, tinitira ako ng mga to porkit wala ako dun ah.
Hindi yan ganyan kagabi. Sinabihan ko si Mami Lynn, Mami Lynn, luto mo ako pag binagoongan.
Oo, sabi.
Tapos biglang nagchat si Mama, nak, luto tayo alamang.
Oh, kasi talagang nagkikrave ako nung nakaraan pa yan. Kahit walang mangga, basta may...
Hindi pa ano kasi, you know, parang paggutom ka lang.
Tsaka talaga nagpaluto ako niyan kasi magbabaon ako.
Pero yung bagoong, hindi mo ako binigyan. Kailang ni mama ko Anong bagoong?
Bagong isda?
Bagoong isda. Paborito ko yan eh.
Ayan oh.
Eh kasi ang isa nito binigay sa amin ni Papa mo eh.
Oh, tinan mo si Papa. Buti kayo naalala ako, hindi.
Bakit alam niya hindi ka kumakain yan?
Paborito ko yan.
Gagi kay Tito Edgar niya binigay kasi yun. Eh kami naman, ako sinasawsawan ko yan ng ano, saging.
Kahit araw-araw ko yung ulam, okay lang.
Ako di ako kumakain yan. Ayoko niyan.
Sarap niyan.
Masarap yan, saging na nilaga.
Lalo sa kanin.
Tikman ko yun, parang lasang lupa.
Gagi.
Parang sinabawang lupa.
Gago, sarap niyan.
Grabe ka naman sa mga kumakain ng...
Excited siya magsabi ng ano eh, ng pagkain.
Tama, kilala niya lang ha.